Hello mga kababayan, lalo na sa mga kapwa O F W na nandito sa Quebec at sa mga hindi pa alam ito dahil ito ay kilala na bilihan talaga ng mga Asian product. Kaya kung namimiss mo na yung mga pagkain sa Pilipinas maliban sa jowa mo ay ito yung nire-recommend ko sa yung store. Pero disclaimer lang tayo guys, walang kinalaman dito itong ating pinuntahan. Ang purpose lang ng ating video ay pang personal vlog lang natin at sharing sa iba nating mga kababayan. So kung alam mo na itong store guys ay i-share mo na lang para sa mga ibang hindi nakakaalam dahil ako ngayon ko lang din naman to nalaman. Kaya sinikap ko talaga makuhanan to ng video para ma-share ko sa inyo kung ano yung mga pwede nyong mabili dito. At pag pupunta nga kayo dito, dapat mayroon kayong barya para makakuha kayo nitong cart. Tulad ko, wala akong dala, buti na lang may dala yung kasama ko. At dahil dyan, mag-uumpisa na tayong manguha ng kung anong pwede nating mabili dito. Ang sadya ko lang naman talaga dito ay mga gulay dahil yun talaga yung namimiss ko sa Pilipinas dahil yun talaga yung kinalakihan ko guys. Kaya kayo, kung mahilig din kayo sa gulay tulad nito, may nakita na nga agad tayong sitaw, pampahaba ng relasyon. Kung makikita nyo no, sariwang sariwa oh, bagong bago pa talaga. Kaya kumuha ako nito ng dalawa lang kasi yun lang yung kaya ng budget ko. At dalawa lang kasi kami ni misis na kakain kaya hindi ko na masyadong dinamihan. At isa rin to sa mga namiss ko guys, yung patola. Bagay na bagay to ihampas dun sa mga taong paasa. I mean, bagay na bagay to sa miswa guys, kaso maghahanap pa tayo kung mayroon dito. At syempre, isa rin sa pinakasadya ko dito yung malunggay. Bagay na bagay to sa mga relasyon na tumatamlay. Isa lang kinuha ko nito kasi malayo yung biyahe namin, baka malanta lang. And then kumuha din tayo dyan ng talong para sa pinakbet. Yung pinaka lang pero hindi kabit. Pero huwag ka mag-alala, mayroon naman tayo dyan pangontra, ang ampalaya. Ang nagsasabing palayain mo na siya, huwag ka nang umasa. Apat na nga yung kinuha ko nito kasi ito talaga yung pinakabili ng asawa ko na kapag kinalimutan ko daw ay kakalimutan niya na rin ako. Kaya kahit wala sa budget ay dinamihan ko na talaga para malasahan niya talaga ang pait. So kayo, kung namiss nyo rin itong ampalaya ay punta kayo dito guys. Talagang marami kayong mabibili dito ng mga gulay. Medyo may kalayuan nga lang ito pero sulit naman, kailangan talaga damihan nyo na. At ito guys, oh, mayroon nga din silang toge para sa mga hindi pinili. Wala nga lang presyo nakalagay, baka magulat ako nito pagbayaran na mamaya. At ito guys, oh, yung mga mahilig magkape at magpuyat kahit wala namang jowa. Poke ko, ah, este, kopi ko pala guys. Yan oh, sarap yan. At may nakita rin tayo guys ditong gabi, ayan oh, masarap to sa sinigang na baboy. Kumuha nga rin tayo nito ng dalawa kasi bihira lang din to. Ayan, grabe no, para lang din akong namimili sa Pilipinas. Halos kompleto na rin sila dito. Ang lawak din ng store na to guys sa loob. Ikaw na nga lang din talaga malilito kung ano yung dadamputin mo sa dami din nilang paninda. At pera na lang din talaga ang kulang, halos kunin ko na lahat eh. Tulad nito guys, nakakita ako ng langka. Wala naman to sa plano pero napakuha na lang ako kasi nga dalawang taon na rin ako dito sa Canada ay hindi na ako nakakain nito. Siguradong namimiss nyo na rin to guys, lalong lalo na yung matatagal na dito sa Canada at malalayo talaga dito sa bilihan ng ganito. At mayroon nga rin tayong nakitang upo dito guys, pampatalino para hindi ka na ulit maloko. Pero ewan ko kung anong masarap na luto dito, kayo ba, ano palagay nyo? Anyway, kuha muna tayo nitong prutas, mangustin. Isa lang kinuha ko nitong balot kasi alam ko mahal to eh, delikado. Baka mamaya magulat na lang ako pagkabayaran na. At ayan, kunting ikot-ikot lang ulit at nakakita tayo dito ng kangkong.
Yan, masarap to doon sa nilaga na may gabi o kaya sa sinigang na hipon. At ito guys, oh, ito ata yung tinatawag nilang tampalpoki sa Pilipinas, pero hindi ako nito kumuha kasi baka ako yung masampal pag-uwi. And yun, naglakad-lakad na lang ulit ako at iniisip ko pa kung ano yung bibilin ko at dahil di ko na maisip, minessage ko na lang ang asawa ko kasi baka may nakalimutan ako, mahirap na. At ito na nga yung isa pa niyang pinabibili, yung atay ng baboy at yung atay ng manok. So kumuha ako ng tag-isa kasi ilalahok niya ata ito sa pansit. At may nakita rin ako dito guys na pwedeng pangpulutan. Ayan, yung Adidas, yung paa ng manok. Kumuha lang ako ng isa, try lang natin. Kasi ako lang naman din ang kakain nito. Alam ko hindi ko makain nito yung asawa ko. So ayan oh, kung mga na-miss nyo yung mga ganyang pagkain, so dito nyo yan mabibili. And ito oh, yung mackerel. Yan, masarap din tong prituhin at isasawsaw sa toyo. Yan, mackerel fish. At pagtapos niya na, naglakad-lakad nga ulit tayo at nakakuha din tayo dito ng dalawang oyster sauce. Dinalawa ko na para next month na lang ulit pagbalik dito bumili. So malimit kami gumamit nito, lalong lalo na sa mga adobo. At uh, ayan, mukhang tapos na tayo guys. At pero meron akong nasipat ditong bayabas. Ayan, kumuha tayo nito ng apat na piraso. Yun, dahil na-miss ko rin itong prutas na to. At yan na nga lang guys yung ating mga nabili at pipila na tayo sa counter para magbayad. Ayan, mabilisan na lang ito guys. Yun nga pala guys, yung wag na wag nyo kakalimutan yung magbayad <laughs> bago kayo umuwi. And yun, uh, hinihintay na nga lang nating i-punch lahat yan para malaman na natin kung magkano ba ang ating napamili. At nga pala guys, paalala, kapag kayo pupunta dito o bibili, dapat mayroon na kayong dalang lagayan para hindi na kayo dito bibili. Dahil hindi nyo pwedeng iuwi yung cart guys, dahil ibabalik nyo yan. At dahil dyan, hanggang dito na nga lang nagtatapos yung ating maikling video. Kung nag-enjoy ka at nagustuhan mo yung mga ganitong sharing, ay huwag mo kalimutang i-like at i-share. At kung di ka pa naka-follow ay follow mo na rin ako para makareceive ka pa ng mga kakaibang video na ganito. Again, huwag niyong kakalimutan at alam ko namang hindi nyo ito makakalimutan. Marshy Putay. Futay, Futay. Goodbye.